Love and forgiveness. So, ito yung pag-ibig at pagpapatawad na sumasalamin sa puso ng Diyos. So, ito yung sinasabi sa banal na kasulatan, ang kanyang pag-ibig ay walang kondisyon. Ang pagmamahal at pagpapatawad tulad ng Diyos ay sumasalamin sa kanyang puso mismo. Ang kanyang pag-ibig ay walang kondisyon, ang kanyang pagpapatawad ay walang limitasyon. Bilang mga tagasunod ng ating Panginoon Kristo na tinawag tayo upang ibigay ang parehong biyayang natanggap natin. Ang ibig, ibigin ang hindi kaibig-ibig at patawarin ang hindi karapat-dapat. So ganitong nakikita ng mundo ang Panginoon Kristo sa atin. So kaya nga sinasabi niya sa banal na kasulatan sa Colossians three verse thirteen. Sabi niya rito, bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgive you. So ibig sabihin, ito yung sinasabi na bilang mga mananampalataya, tumatawag sa mga bawat isa sa pasensya, habag at pagpapatawad sa ating mga relasyon, mga ugnayan. Kung paano Panginoon Kristo ay malaya at lubos na nagpapatawad sa atin, dapat din natin ipaabot ang parehong biyayang iyon sa ating mga mahal sa buhay. Ito ay isang makapangyarihang paalala na ang pagpapatawad ay hindi optional. Ito ay para sa mga sumusunod lang sa ating Panginoon Kristo. So ito yung salamin ng kanyang pag-ibig at isang landas tungo sa pagpapagaling at pagkakaisa sa katawan ng ating Panginoon Kristo. So yan yung sinasabi na kailangan natin na magpatawad. Pagmamahal at pagpapatawad. Kaya sinasabi niya sa First Peter chapter eight, four verses eight, love each other deeply because love covers over a multitude of sin. So ibig sabihin, ito yung pinakamataas na kahalagahan ng pag-ibig bilang buhay Kristiyano. Malalim, tulad ng pag-ibig ng Panginoon Kristo, ay nagtataguyod ng pagpapatawad, biyaya at pagkakasundo. Hindi lamang, hindi ito binabaliwala ang kasalanan. Ngunit, pinipili nitong tumugon ng may awa sa halip na sama ng loob. So kapag ang pag-ibig ang ating pundasyon, tayo pinalalakas nito ang ating mga relasyon. Itinataguyod ang pagkakaisa at sinasalamin ang puso ng pagtubos na pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya nga, family support, ito yung sinasabi na ang pamilya, ang suporta sa pamilya ay hindi lamang tungkol sa pera o tirahan. Tungkol din ito sa emotional na lakas, pagpapagaling at pagpapanumbalik. Kaya hindi lamang pera-pera.
Ito yung kailangan natin na manatiling malakas ang emosyon. At lalong-lalo na malakas ang espiritual. Dahil kapag malakas ang espiritual, yung ating mga physical ay susunod na lamang sa atin. Kaya nga ang pag-ibig ng Diyos sa tahanan ay ginagawang posible ang pagkakaisa at nalulunasan ang pagkasira ng pamilya dahil sa pag-ibig ng Diyos sa tahanan. Yan yung sinasabi, tulad na lamang sa halimbawa ng prodigal son. Sa prodigal son, ito yung malugod na tinanggap ang kanyang anak sa tahanan ng may habag at pagpapanumbalik. Mababasa natin yan sa Luke chapter fifteen verse twenty. Sinasabi dito, kaya tumayo siya sa pa, uh, pumunta sa kanyang ama, ngunit habang siya ay malayo pa, nakita ng kanyang ama na naupo, na napuno. Napuno ng habag sa kanya, tumakbo siya papunta sa kanyang anak, niyakap niya ito at hinalikan. So ito yung pag-ibig ng ama. Dahil sa kanyang pagmamahal at pagpapatawad, kinalimutan niya ang kasalanan ng kanyang anak. So kaya sinasabi pa sa verse sa verse twenty-one, sabi niya rito, sinabi ng anak sa kanya, Ama, ako'y nagkasala laban sa langit at laban sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat tawagin mong anak. So ito yung pagpapatawad ng ama, na ang ama ay nang makita ang kanyang anak mula sa malayo, tumakbo na sa kanya nang may habag, ibinalik siya sa dati niyang kalagayan. So kinalimutan na ng ama ang ginawa ng kanyang anak sapagkat lubos na siya'y nagsisi at humingi, inamin niya ang kanyang kasalanan. Kaya gaano man tayo kaglaki ng kasalanan ginawa natin, kapag tayo'y umamin, hindi na babalikan ng Diyos ang iyong kasalanan. Hindi na siya sirang plaka na, eh kasi ikaw kasi nagkasala, kaya ka. Hindi ganun ang ating Panginoon. Kaya tayo ay pinatawad tulad ng prodigal son, at sinabi niya rito, sabi niya rito sa verse twenty-two, ngunit sinabi sa amang kanyang, sinabi ng ama sa kanyang alipin, bilisan ninyo, dalhin ninyo ang pinakamagandang damit at isuot sa kanya. Lagyan ninyo siya ng singsing, ang kanyang daliri at mga sandalya sa kanyang mga paa. Sa verse twenty-three, sabi niya rito, dalhin mo ang pinatabang guya at patayin, magsi- magpiesta tayo at magdiwang. Sa verse twenty-four, sapagkat ang anak kong ito ay namatay at muling nabuhay, siya'y nawala at natagpuan, kaya't nagsimula silang nagdiwang. So, ibig sabihin, kapag tayo ay nagkasala, tayo patay na. Patay na yung ating spiritual. Kaya nga, Natuwa ang ama dahil sinabi niya na patay na yung anak, ngunit siya'y na muling nabuhay. Kapag tayo nagbalik loob sa Panginoon, muli tayong mabubuhay. Ibig sabihin, yung dati mong nakaraan ng pamumuhay, kalilimutan ng ama at tatanggapin ka ng may awat, pagmamahal at pagpapatawad. So yan yung sinasabi na tungkol sa pag, uh, pagpapatawad at biyaya ng Diyos na naglalarawan na ang pagsisisi ay sinasalubong ng kagalakan at pagpapanumbalik, kaya tuwang-tuwa ang ama. So hindi niya, ibig sabihin hindi niya na kinalkal yung kanyang ginawa. Pero mo, hinati yung kayamanan, tapos pagdating nanganga, pero walang marinig sa kanyang ama. Bagkus, hawa, uh, awa, pagmamahal, at pagdiriwang ang ibinigay ng ama. Ganon ang Diyos sa atin. Kapag tayo nagbalik loob, ipagdiwang niya tayo. Ibig sabihin, natutuwa siya. Hindi niya na alalahanin pa ang ating kasalanan. Ang, ang kanyang pag-ibig at awa ay mangingibabaw dahil ang kanyang anak ay muling nabuhay. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Kaya nga, nabubuhay ba na ba natin ngayon? Ibig sabihin, nabubuhay ba tayo ngayon? Ibig sabihin, available ba tayo sa ating pamilya, sa spiritual or emotional na paraan? Nabubuhay ba tayo para sa ating pamilya or sa sarili lamang? Spiritual, emotional na paraan? Nagsasakripisyo ka ba ng oras sa kaginhawan para parangalan ang tumatanda o may hirap na mga magulang o kamag-anak? O regular ba ako nagdarasal para sa aking uh, para at kasama ng aking pamilya? So, ipinagdarasal ba natin ang ating pamilya? So, kailangan natin ipagdasal ang ating pamilya. Kaya, ito yung mga katanungan na dapat itanong natin sa ating sarili. Tinuturuan ko ba ang aking mga anak na parangalan ng Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa pamilya? So, nasa mga anak ang pagpili. Dahil tayo bilang mga magulang, hindi tayo nagkulang, sila, nasa kanila ang desisyon dahil matatanda na sila. So kaya nga ito yung sinasabi, ito yung disenyo ng Diyos para sa support sa pamilya ay higit pa sa kultura or tradisyon. Ito'y isang tipan. Ibig sabihin, ito'y uh, tipan, utos na suportahan ang pamilya. Hindi ito basta-basta, hindi ito tradisyon, kundi utos, tipan. Ibig sabihin, ito yung inordain. Ibig sabihin, ah, ano nga ba? Ito talagang itinalaga ng Diyos na sumuporta tayo sa pamilya. Kapag ang pamilya ay gumagana sa ilalim ng disenyo ng Diyos, ipinapakita natin ang pag-ibig, kaayusan, at awa ng Diyos sa isang mundong nagmamasid sa atin. Kaya nga, uh, tulad na lamang ni Joshua, ito yung tungkol sa, sabi dito sa Joshua chapter twenty-four verse fifteen. Sabi niya, ngunit kung ang paglilingkod sa Panginoon ay tila hindi ninyo kanais-nais, piliin ninyo sa araw na ito kung sino ang iyong paglilingkuran. Kung ang mga Diyos na pinaglilingkuran ng iyong mga ninuno sa dako roon, o ang mga Diyos ng mga Amoryo, o kung saan ang lupain ng iyong tinitirhan, ngunit tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. So dapat ang pinaglilingkuran natin ay ang Panginoon. Sinasabi dito, ito yung makapangyarihang hinahamon ng bayan ng Diyos na gumawa ng malinaw na pagpili kung sino ang kanilang pinaglilingkuran. Sinasalamin ito ang kanyang personal na pangako at pamumuno na buong tapang na nagsasabi anuman ang piliin ng iba, ang kanyang sambahayan. So ang sambahayan ay mananatiling tapat sa Panginoon. So yung ating pamilya ay dapat manatiling tapat sa Panginoon. Ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat mananampalataya ngayon na tumayong matatag sa ating devotion sa Diyos dahil what is God designed for family na dapat ito yung mga salita ng Diyos na dapat nating alalahanin na ang ang gusto ng Diyos na suportahan dahil dinisenyo niya ang pamilya na suportahan dahil ito yung tipan ng Diyos sa kanyang bayan na sumuport sa pamilya. Amen? Kaya yung mga anak, huwag magsasabi, huwag mo kaming gagawin, ano nga ba yun? <laughs>
Retirement plan.
Retirement plan.
Meron kaming S S S. Pension. Pension.
Retirement plan daw.
May S S S kami.
Ah, hindi, hindi dapat ganun ang ano ng mga anak.
May investment kami.
May investment tayo. Amen? Sa Panginoon, hindi mawawala. Amen.